Alright, so gusto ko lang magbigay ng reaction video sa pinagagawa ng putang inang sundalong kanin na ito. So talagang ayaw mo tigilan ng mga Duterte. Alam mo yung hanggang ngayon ba, sour graping ka pa rin? Hanggang ngayon, napaka-bitter mo pa rin sa ginawang pagtanggi ni former PRRD sa noon nung inalok mo ang sarili mo na maging vice president niya nung time nung presidential election kung saan tumakbo si PRRD, no? Hindi mo matanggap. Hindi ko alam kung anong kinakaganyan mo. Ano bang ginawa ng mga Duterte sa'yo? Ang nakakataka lang, ano, I really do not know what is happening to our beloved BBM. Kasi, kung natatandaan nyo, no, talagang mas kinampihan ng mga Duterte ang mga Marcoses. Isa sa mga patunay niyan is yung kauupo pa lang ni PRRD sa pwesto, pinalibing niya na agad sa libingan ng mga bayani itong si Apo Lakay, kahit na napakalaking magiging epekto nito sa kanyang karir bilang bagong upong presidente that time. Alam natin kung gaano kalupit ang mga putang inang dilawan na yan. Na galit na galit sa mga Marcoses, na kaya nga di ba ilang dekada nilang binaboy, binalahura ang pamilya ng mga Marcoses. Tapos ngayon, parang suddenly, hindi ko alam what went wrong. Bakit? Nag-start kay De Lima. Okay? Dating galit na galit itong si De Lima sa mga Marcos. Dilawan eh. Alam naman natin kung anong kahayupan at kababuyan ang ginawa ng mga Dilawan. Na naging pinklawan kakampink nung bandang huli. Dahil nga tinunaw ni President Duterte ang mga walang hiyang yellow na ito. Tapos si De Lima, itong si Risa Hontiveros din, pinupuri na din ng mga Marcoses. Huwag natin kalimutan yung sa Kongreso, yung mga putang inang NPA sa Kongreso, sila Raul Manuel, itong si France Castro. Alam nyo, naalala niyo ba, mas pinaboran ni Tambaloslos at saka ni Sandro ang mga leftist na ito over PRRD. Tapos ito nga si Trillanes sa putang ina to. Di ba galit ka sa mga Marcos, putang ina ka? Hindi, nakakabwisit lang kasi. Hindi ko alam what is happening to our president. Di ba magkalaban ang Marcos at saka ang yellow, pula at dilaw? Actually, maganda naman ang unity. Maganda yan para sa kapayapaan. Ang problema kasi, binababoy niyo ang mga Duterte. Walang problema kung magkampihan na kayo ngayon.
Pero alam mo yun, nakakasakit lang ng kalooban na nakikikampi kayo, mga Marcoses, sa pagbagsak sa mga Duterte. Na huwag natin kalimutan, napakalaki ng nagawa ni VP Sara sa pagkapanalo mo bilang presidente, BBM. Na high blood na talaga ako sa totoo lang. I love BBM. Napakarami kong kaibigan, mga kakilala, ilang mga followers ko ang nawala sa akin dahil sa pagsuporta ko sa iyo nung nakaraang eleksyon. But I don't mind, I don't care. Because naniniwala ko na meron ka talagang magandang gagawin para sa bayan at naniniwala ko na ipagpapatuloy mo yung sinimulan ni PRRD na hindi lahat na nangyari. May gulay. Ayokong isipin na nabudol mo din ako, no? Ayokong isipin yan. Pero putang ina, my God. Para tinotolerate nyo yung mga walang hiyang dilawan na yan sa pagbagsak sa mga Duterte. Bakit ba? Ano ba meron sa mga Duterte? Dahil alam nyo ang Duterte ang pinakamalakas na kalaban. Kaya pilit nyo siyang itutumba para wala nang hahadlang sa mga gagawin nyo. Oh my God, what the fuck? What the fuck? Kung tatakbo ka ng mayor ng Caloocan, pwede ba mag-concentrate ka sa Caloocan? Okay? Magpakitang gilas ka sa mga taga-Caloocan. Huwag mong gagamitin itong mga Duterte para sa kalokohan mo. Diba? Ganun lang kasimple. Gusto mong umepal sa Caloocan. Yan ang ayusin mo. Diyan ka magpakitang gilas. Magpa-feeding program ka na agad. Ganon. Putang inang yan. Nakabwisit ka. Sa Caloocan ka tatakbo na mayor. Yan ang ayusin mo. Diyan ka makipag-collab sa mga taga-Caloocan. Magpakitang gilas ka. Puta, mamigay ka na ayuda, ganon. Anak ng pucha. At kayo mga taga-Caloocan, pag-isipan nyo mabuti kung gagawin yung mayor itong walang hiyang kurap na sundalong kanin na ito. Wala kayong maasahan dyan sa totoo lang. Nakita mo nga nung nagkudeta yan, di ba? Dumating lang yung mga pulis. Puta, sumuko agad. Ang masama pagsuko, pati yung mga ano, kutsara, tinidor, mga pinggan, baso, tasa sa hotel, ninakaw pa, <laughs> putang ina. Sabi ni PRRD, ah. <laughs> Tangina yan.